Pilipinas, tumanggap ng fifty-one billion pesos na alokasyon si Congressman Pulong Duterte sa huling tatlong taon ng Duterte Administration. Yan ang sinabi sa D Z R H ni House Appropriations Committee Chairperson at Ako Bicol, Congressman Elizaldy Co, batay sa pakikipag-ugnayan niya sa Department of Budget and Management at Department of Public Works and Highways. Ayon kay Congressman Co, very historical o historical ang sobrang paglobo ng pondo sa unang distrito ng Davao City. Dokumento na lang umano ang kanyang hinihintay mula sa D B M at D P W H, pero kinumpirma na umano ito ng mga kagawaran sa kanya.
Uh, D B M naman, I think, uh, ano, they're going to issue uh, formal and totoo rin daw po.
Mm.
And uh, gusto ko lang sana magkaroon ng formal na dokumento just to make sure na itong ano, pero uh, on the phone, they confirmed na nagulat din po ano na masyadong malaki, very historical itong uh, sobrang paglobo ng pondo sa First District ng Davao City.
Opo. Mm. Mm.
Pag nakikita niyo uh, dyan sa itong uh, lista, almost lahat po yan na Mindanao.
Mm.
Kaya nagtaka ho talaga ako na sana dapat wala na hong baha sa Davao City eh, kung nagamit ho yun ng uh, tamang naiplano, uh, naiplano po ng todo sa Davao City ang itong mga pondong to.
Napakalaki. Mm, mm.